Yan guys. Yan ang katotohanan na minsan hindi mo masabing laging malakas ang isang business. Tulad ngayon, yan, nagpu-, magpo-pull out na ako ng isang unit ng pisowifi. Dahil wala na. Hindi na kumikita. Kaya naman ako naglalagay sa mga tindahan ng pisowifi. Yung benefits ng pisowifi talaga. Pampalakas ng tindahan. Saka medyo makakatipid ka rin naman pambayad ng internet, kuryente. Pero kailangan mo rin pag nilagyan ka ng isang unit na ganyan sa mga pinipwesto, sana alagaan din. Dahil diyan ka kumikita. Number one reason, dapat yung profit mo hindi mo laging sinasabi sa kapitbahay. Yan ang lagi mong tatandaan. Dahil yan ang nakakasira sa negosyo. Yan, wala ka nang masisisi. Yan, kailangan na natin mag-pull out dahil may hina na. Ngayon, available na yan. Kung saan ko lalagay ulit. Dahil ano yan, ah, pisowifi, tatlo yung antena niyan, malalayo yung antena niyan. Kaso, iniwan ko na lang yung mga wire. Ayan, doon sa dulo, hanggang doon sa kabilang kanto. Yung mga wire niyan, iniwan ko na. Yung bali, ang pinull out ko na lang dyan, yung unit ko. Medyo ayusin ulit. Hanap ulit ng bagong pesto. Yan. Kailangan, yan, merong computer shop sa kabila. Yan ang reality talaga sa pagninegosyo. Hindi mo masabi kung kailan malakas, mahina, tatagal. Pero almost two years din nakalagay yan dyan sa pwesto na yan. Kaya, maraming salamat mga Lodi, mga kapisonet, pisowifi.
Maraming.